Dahil maraming holiday ngayong buwan, naghahabol na ng kanilang mga transaksyon sa gobyerno ang ilan nating mga kababayan. Tiniyak naman ng ilang ahensya ng gobyerno na magtutuloy-tuloy ang kanilang serbisyo kahit pa holiday mode na ang karamihan. May report si Tina Panganiban Perez.
Labas-masok sa opisina ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ang mga kliyente nito. Iba't ibang transaksyon ang kanilang pakay. Mahirap na raw kasi maabutan ng mga holiday ngayong buwan.
Apat ang holidays ngayong buwan ng Disyembre, sa bisperas at araw mismo ng Pasko, Rizal Day at bisperas ng Bagong Taon. Pero sa mga natitirang araw ng buwan, tinitiyak ng pamahalaan na tuloy-tuloy pa rin ang serbisyo nito.
Katunayan, mula pa noong Setyembre, inaayos na raw ng L T F R B ang schedule ng mga tauhan nito para masigurong laging may haharap sa kanilang mga kliyente.
We have been scheduling our personnel para wala hong mababakante dun sa frontline.
Ganun din sa Quezon City Hall.
Sa kabuuang buwan ng Disyembre, uh, business as usual pa rin tayo, no? Except, of course, yung mga itinakda ng, uh, ng uh, Malacanang na mga holidays, eh, talagang wala po tayong pasok.
At kahit nasa holiday mode na ang marami, ang Quezon City Hall handa raw tumanggap ng advance na bayad ng buwis para sa twenty fourteen.
Yung mga gustong magbayad in advance ng kanilang mga uh, buwis for uh, twenty fourteen ay pwede na po naming uh, tanggapin din um, on the last week of uh, December, no? That would be from December twenty-three all the way to December twenty-seven. No?
Mula December twenty-three hanggang twenty-seven, dalawang araw ang walang pasok. Ang December twenty-four at December twenty-five na araw ng Pasko. Holidays din ang December thirty na Rizal Day at December thirty-one, bisperas ng bagong taon. Tina Panganiban Perez, G M A News.